Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! Excited na akong umuwi sa amin. Ay, hindi pala sa amin. Sa kapatid ko pala. <laughs> Charot. Wala pa akong bahay. Oo, wala pa. <laughs> Charis. Ay, charot pala. Lahat kasi ng gamit ko naibenta ko na. Simula nang ma-stroke ako. Ang gulo kasi ng utak ko nung mga panahong iyon. Basta magulo. Buti na lang luminaw ba, luminaw na. Dati magulo, dati magulo ba? <laughs> Buti na lang, always nandyan si Ama. Di kanya pababayaan. Ngayon, mag-iipon ulit ako ng gamit. Pero ngayon, hindi muna. Kasi, nasa bahay lang ako ng kapatid ko eh, ng kuya ko. Kasama si Mama Inday. Tama din kasi, makikitira muna ako. Tsaka, pera ang ipunin ko. Buti na lang, yung S S ko tuloy-tuloy. Kahit papaano may, may napagkukuhanan akong panggastos sa sakit ko. Tsaka, tsaka, tsaka ko nagagastusin ng iba kapag nakaipon, nakaipon na ako. Tsaka ko nagagastusin kapag mag-aasawa na ako. <laughs> Charot! Mga kalabs, tumawag nga siya kahapon. Araw-araw kaming nag-uusap. Kung kumusta na ako, kung kumain na ako. Alam nyo mga kalabs, ang sarap ng may nag-aasikaso sa'yo. Kahit hindi pa nangyayari. Ang dami naming plano. Sabi ko sa kanya, magbi-business na lang kami. Hihingi ako ng tulong sa mga kapatid ko. Kung pagbibigyan nila ako. Sa Bulacan, gusto kong manirahan. Kasama ang... Hindi ko pa pwedeng sabihin. Ayaw eh, ayaw pa niya. Magagalit yon. <laughs> Tsaka na lang pag ready na kami. <laughs> Charot. Pag uwi ko ng Bulacan, i-schedule ko, then sa kami, then saka kami magkikita. Excited na rin ako eh. Maganda rin ang trabaho niya, call center. Sa Makati. Doon siya nag-work, Monday to Friday ang pasok niya. Everyday kami nag-uusap. Nag-browse siya ng Facebook niya, nakita niya ang lumang, ang lumang litrato ko. <laughs> Sabi niya, ang pudi ko raw. <laughs> Pudi, pogi. Charot, pogi ka riyan. Hindi kaya. Kahit stroke na, sabi niya, pogi pa rin daw. Sabi nung girlfriend ko. <laughs> Tawa ko ng tawa. Pogi. Sabi mo lang yon. <laughs> Charot. Lumaki tuloy ang tenga ko eh. <laughs> May i-share lang ako mga kapatid, mga kalabs sa inyong lahat. Juan fifteen verse seven to eight. Kung kayo'y magsipagpanatili sa akin, at ang mga salita ko'y magsipagpanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang inyong ibigin at gagawin sa inyo. five. Sa ganito'y luluwalhatiin ng aking Ama na kayo'y marami at gayon din kayo'y magiging alagad. Ang ganda ng verse, ano? O paano mga kalabs, mga kapatid? Magpapaalam na po ako sa inyo. Bye-bye! See you!